Yan, good morning guys. Nandito ako ngayon sa Sabang, sa harap lang ng beach. Nandito ako sa tapat mismo ng Daluyon. So, andyan lang yung Daluyon guys. Dito ako sa beach guys. Samahan nyo ako dito mag extra UL o ajing. <laughs> Dahil nakakamiss guys. Ito yung game na hindi talaga pangkuha ng isda. So nakakakuha rin naman siya ng pangulam, pero ang target kasi nito ng mga isda guys ay yung mga sobrang liliit lang talaga. Dahil pang gaming lang talaga to. So nakaka-miss din guys maglaro ng ganito. Ayan oh. Pakilala ko muna sa inyo yung setup ko. Yung aking Ajing 742 2 pounds special na rod. Tapos yung aking reel, Mirabel. Mirabel ba to? Oh, Mirabel. Mirabel 1000. So may nakaload dyan na hindi ko kabisado guys eh kung ano ba yung pinaka-eksaktong tawag dito. Kasi hindi siya braid line. Para siyang monoline. Para siyang monoline. Ano na siya, pagkakaalam ko polyester ang tawag doon. Pero hindi ko sure guys ha kung tama ako. Oh, ayan naman yung ating bait. Yung ating jig head na bullet ay 2 grams, tapos 3 cm yung ating <laughs> soft bait, soft plastic lure. Tawid tayo dito sa zipline guys. Tawid tayo dito sa zipline. <laughs> Okay, dito muna tayo sa starting point. Huli guys. <laughs> Huli. <laughs> Huli. Ano ito? Tribali. <laughs> Oh, nahulog. Oy. Oh, huli. Huli guys. <laughs> Huli, tribali. Oh, <laughs> tribali. Dali guys oh. <laughs> Tribali. Yung mga isdang mahirap na hulihin sa lure guys, nahuhuli dito. So kung medyo bugbog na yung spot nyo, pwede nyo tong gawin. Siyempre gusto nyo mag-fishing pero bugbog na yung spot nyo, pwede nyo tong gawin guys. Kasi siguro naman may mga bugaong dyan, tsaka may mga maliliit pa na isda dyan. Yung mga tribali na mga ganyan kalalaki, huli yan. Grunter fish, huli yan guys. Kahit anong klase, kahit mga rock reef fish yan, huli yan dyan. Oh, huli. <laughs> Huli guys oh. Grabing liit na saging-saging. <laughs> Grabe. Kahit maliit huli. Fish on. <laughs> Fish on guys. Fish on. <laughs> Dali na naman. Tingin ko reef fish. Reef fish kasi hindi siya masyadong malikot. Uy. Kanuping guys oh. Kanuping. <laughs> Beautiful emperor fish. Beautiful. <laughs> Magpalaki ka ha. Minsan nakakahuli rin to ng malaki guys. Nakakahuli rin ng malaki minsan. Oh, huli. <laughs> Lo. Ano to? <laughs> Snapper guys oh. Snapper. <laughs> So grabe kalupit guys, di ba? Kahit yung spot nyo guys, bugbog na, makakahuli pa rin kayo. Aray, puking ining talaga. Tumama ka pa dyan. Fish on. <laughs> Fish on guys. Fish on. Oh, grouper. <laughs> Grabing liit na grouper guys. Bago pa lang natuto maglangoy oh. Bago pa lang natuto maglangoy. <laughs> Sa pang game-game lang talaga tong ajing guys. Pero may time na ihuhuli natin to ng pangulam. Yung mga malalaki rin, i-hunt natin din to ng malalaki. Pero yung mga tag kayang-kaya niya lang. Mga 1 kilo, ganun. Sa ngayon, dito muna tayo sa maliliit. Fish on. Oh. Fighter fish. Fighter fish guys. <laughs> Tribali. Tribali guys oh. Malaki-laki na ito guys. Pero lunok. Lunok tribali guys oh.
<laughs> Ayos na. Ano na to guys, good size na ito sa ajing. Huli pa tayo, baka may mga kasama yan. Minsan may mga malalaking kasama yan guys. Fish on. Fish on. Baka malagot yung polyester natin. <laughs> Medyo mataas yung drag na nilagay ko eh. Tribali guys oh. Bluefin tribali. Bluefin tribali. <laughs> Ah, diba guys, kahit na maliliit na isda nahuhuli. Kasi sobrang liit ng pain. Basta balance yung setup guys, kailangan balance din yung setup para makahuli rin kayo. Kapag hindi balance yung setup, mahirap ihagis. Tapos visible masyado yung line. Kailangan balance talaga sa ajing. Yung line ko pala ano, pinky. Pinky 12 pounds. 2 pounds na pinky. Nahuli guys. Malaki-laki ito ah. <laughs> Tribali guys. Tribali. Ay hindi, emperor fish. Kunin natin to. Keep natin tong emperor fish guys. <laughs> Second emperor fish natin. Dapat pala lagyan ko ng ano to, reel stand. So guys oh, emperor fish. Ah. <laughs> Ayan yung pain oh. Yan. Ayan yung pain. So pag bugbog yung spot nyo guys, huwag nyo ipilit yung mga lure. Huwag nyo talaga ipilit yung lure. Mapapagod lang kayo dyan. Pwede naman yung mga maliliit talaga para makahuli ka talaga. So release na lang natin to. Nagbago yung isip ko guys. <laughs> Bitawan na lang natin yung emperor fish. Yan, nagbago isip ko, bitawan na natin yung emperor fish. May ulam pa naman ako sa bahay, isda.
Fish on. <laughs> Fish on guys oh. Tribali. Tribali ba to? Tribali nga. <laughs> Dito na ako malapit sa pantalan guys. Dito na ako malapit sa pantalan ng awil. Nagurong ako dito kay na mainit na doon sa pwesto ko. Lipat tayo dito. Sana may mga tribali. Uy, fish on. <laughs> Tribali guys. <laughs> Tribali na naman. Tribali guys oh. Yung mga tribali na adik. Red eye. Nababasa ako ah. <laughs> Ayos, huli na naman. Sarap talaga manghila ng isda. Uy. Uy. Oh, fish on. <laughs> Fish on guys oh. Oh, marami yatang tribali dito. Hala. Good size na guys oh. Tribali. <laughs> Ah, nandito lang ako sa harap ng pier guys. Andyan yung pier oh. <laughs> Sana marami kayo dyan ha. Fish on. <laughs> Fish on guys. <laughs> Another tribali. Dami palang isda dito guys. Ngayon lang ako nakakawil dito eh. Sa kabilang side lang ako nakakawil, doon sa kabila. Oh. <laughs> Beautiful tribali. Piliin natin yung pinakamalaki, yun ang kukunin natin. So, mas maganda kung nagba-vibrate yung dulo ng rod nyo guys. Para hindi kasi ito kagaya ng fish on. Hindi kagaya ng T-tail na kusang naglalangoy yung T-tail. Ito hindi. Hindi siya ganun kagaling maglangoy. Kailangan talaga i-vibrate yung rod. <laughs> Tribali guys. Tribali. Aray, naputol.
<laughs> Naputol yung pain natin. Naabot ng buntot niya. So walang problema guys, kasi mura lang yan. Marami tayo yan. Tali muna tayo. Basa na ako. Fish on. <laughs> Isda na naman guys. Dami palang isda dito. Marami palang isda dito guys oh. Sapsap pa lang kumakagat na. Sapsap pa lang kumakagat na guys. <laughs> Bata pa kumakagat na. Natatapang talaga ng tribali guys. Tatapang talaga ng tribali. Fish on. <laughs> Fish on guys. Ito, nagagawan pa oh. Nagagawan pa guys oh. Nagagawan pa, pinagagawan yung pain natin. Tribali. <laughs> Magsumbong kayo sa pinakamalaki sa inyo para hulihin ko. Tutorialan guys. Para makahuli kayo ng isda. <laughs> Ajing lang, ajing. Tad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 . Fish on. <laughs> Pati butete yata kumagat na. Pati butete yata kumagat na. Ay hindi, one spot snapper. One spot snapper guys. Grabe kaliit na one spot snapper oh. Grabe kumakagat. Para siyang ahaan.
Tatanungin ko siya.
Hindi, may nylon siya sa dulo pero dapat may ganito pa rin siya oh. May dugtong siya na ganyan.
May dugtong ba? May dugtong.
Oo, ito. Ito. Pag iba hindi mahagis. Maliit kasi masyado. Pero lure, marami ako doon sa bahay. Lure, pag nakabili ka, bigyan kita. Yung lure kasi mabigat-bigat eh. Uhuli guys. <laughs> Tribali. Tribali. Grabe, hindi sila nadadala kahit na hulihin ko, bitawan ko. Pero marami kasi sila dyan guys eh. Marami siguro, kawan siguro to, grupo. <laughs> Sabi ko pa naman sana hindi ako magpapabasa.
Fish on. Ala. <laughs> Oh, fish on. <laughs> Fish on guys, sa tabi ko makagat. Guys, oh. Beautiful tribali. Grabe yung isda dito sa tabi ng pantalan. Marami pala. Shoutout kay Master Inchang yan. Pare, punta ka na dito. Uy, sorry. Fish on. Lo. Kinain guys. <laughs> Kinain. <laughs> Good size na sana oh. Oh. <laughs> Tribali.
Kaya mo na rin Di ba ano sa mo?
Ha?
Bitawan mo lang?
Maliliit kasi.
Hindi na yung ano yun, hindi na yun. Takiw.
Oo, alanganin pa pre.
Ha?
Alanganin pa kasi.
Pwede na yan. Mga 10 piraso, pwede na yan.
Oo. Pag may malaki-laki, alanganin kasi.
Ay, ginamit ko lang ko.
Oo.
Kailangan malaki-laki.
Oo. Hindi kasi pwede yung ano, baka mapagalitan tayo ng madlang tao.
Kailangan malaki-laki.
Oo. Meron yan mga kanuping dito, mga kanuping. Pain natin. Pag may kanuping. Fish on guys. Ala, bitaw. Yun. <laughs> Tribali. Natanggal. Fish on. Ala. Ala, tanggal guys. <laughs> Kinagat niya pa rin oh. Grabe yung tribali. Kahit na makabitaw, kagatin niya pa rin. Uy, fish on. <laughs> La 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 la. La la la, nagagalit. Nagagalit. Tribali. <laughs> Tribali guys. Wala, tumalsik pa yata yung plastic lure natin. Ay hindi, nasa loob lang. May pasok niya talaga. May pasok niya talaga guys.
Fish on. <laughs> Fish on guys. Yun oh. Sayang at maliliit lang. Pero kung nagkataon lang guys na malalaki na ito, kinuha rin natin to. Ayan oh. Mabilis lang to lumaki. Mga 2 buwan, isang buwan. Malaki na to, pwede na. Kapag mga isang buwan na nakalipas. <laughs> Yan, din ako nakapagpaalam dun guys sa spot dahil ang dami ng tao. Tapos marami ng mga nag-ausi-usi. Ay gusto nilang hingiin yung mga isda. Ang hirap naman sa kanila i-explain na hindi pa pwedeng i-harvest yung mga ganong size. So, hindi na ako nakapag-outro dun. <laughs> Naglaban na lang ako guys. <laughs> Naglaban na lang ako. So, kita-kits tayo next episode guys. Maraming salamat sa mga nanood ng ating catch and release video. Yan, sana may natutunan kayo. At sa mga gustong mag-fishing na yung mga spot nila hindi masyadong malalaki yung isda o mahina talaga yung kagatan, yan, pwede nyo subukan yan yung mga ganyang spot, ay mga ganitong klaseng setup guys. Yan. Pwede nyo subukan yung mga ganyang setup dahil ano yan, target niyan talagang maliliit lang. Grunter fish, o kahit anong klase ba, mga reef fish, pwede rin. Pero hindi ko siya advice dun sa mga malalakas na alon kasi maliit lang talaga yung pain niyan. Hindi siya mahirap siya gamitin sa malakas na alon, sa mga kalma-kalma lang yan. <laughs> So ihuli natin yan sa mga susunod na araw ng mga ano, ng mga matambaka malalaki, mga tribali rin. Ihuli rin natin yan guys. <laughs> Ayan lang yung pinaka ano niyan, yung pinaka sa ngayon yan lang muna kasi dito na tayo sa malapit. So kita-kits sa episode guys. Maraming salamat. Babush, maglaba tayo. <laughs> Maglaba na lang muna tayo.